Bakit bawal pumatay ng tao? Kasi ginawa ng Diyos ang tao sa kanyang imahe at kawangis, kung kaya dapat respetuhin natin ang tao at huwag patayin. Yan ang dahilan na kasalanan pumatay, pero kailangan natin muna linawin kung ano ang mga kondisyon na kailangan matupad bago maging kasalanan talaga ito. Kasalanang pumatay ng tao kung ito ay para sa sariling ganansya, halimbawa sa kayamanan o kasikatan, o para makakuha ng asawa, or pag-agaw sa asawa, lalo na, o pag-iwas sa nararapat na hustisya. Sa ganyang mga kondisyon ay nagiging kasalanan talaga pumatay ng tao, pero halimbawa ay nakapatay ka bilang self-defense nga sa sarili mo or sa pamilya mo or sa bayan mo, hindi yan kasalanan. Kung nakapatay ka sa asawa mo or sa kabit niya, kung nahuli mo nga yung asawa mo na nangangabit, hindi rin yan kasalanan. Kung nagawa mo na ang lahat ng maayos at mapayapang paraan para magkasunduan kayo ng isang tao pero inaaway ka pa rin niya at gusto kang patayin, hindi kasalanan ang pagdepensa mo sa sarili mo sa ganyang sitwasyon. Gayunpaman, mas maganda na makaiwas nga tayo sa pagpatay sa abot ng ating kaya. Kesa patayin ang salarin, mas maganda nga ay ipakulong na lang natin sila. Ito ay para mabigyan din sila ng panahon na pagdusahan ang kanilang mga kasalanan or mali sa buhay. Sa totoo lang, mas malalim pa nga ang pagdusa ng matagalang pagkulong kaysa mamatay agad, di ba? Hindi natin alam kung magbabago ba sila sa buhay na ito kahit na makulong sila sa matagal na panahon. Pero mas maganda nga na mabigyan natin sila ng pagkakataon sa ganyang paraan. Para sa papel natin ay mas may plus points tayo sa langit. Para matutunan ang mga patakaran tungkol nga sa pagpatay sa tao or sa iba pang mga kasalanan na kailangan nating iwasan, sana po ay maklik mo ang link sa description para mabasa ang free book ko. Title nito ay Landas ng Kabanalan. 66 pages po ito na detalyadong gabay para sa kung paano maging banal na tao. Huwag ka mag-atubili, kapatid, i-click mo na ang link kasi for free ang libro na ito para mas magabayan ko kayo sa pangkalahatang self-improvement nyo papuntang langit. Maraming salamat po, mga kapatid, at God bless!